What's up mga ya? Para sa isa na namang
Napakatapang mo na tao. Bilib ako sa kakayahan mo.
sa isa na namang practice ng hero sa rank game.
Welcome Honor of Kings.
Pero mga ya, napaisip ako dito ha, parang A I kasi yung mga kampi ko. Bakit? Eto, tingnan nyo dito guys ha.
Using logic, deduction, and induction, I determined that I'm quite
So bumisita ako dito sa top lane para patayin sa yung Fatty, pero nakapag-back siya.
First blood. And that's how you make an entrance.
I-clear na lang natin. Tapos dito, tingnan nyo mga ya ha. So i-clear namin tong gold na to. Tapos, tingnan nyo ha. May onting seconds para maghintay sa teleportation. Tapos siya, nakapag-teleport ka agad.
Nothing is more romantic than solving
An ally has fallen.
Hindi ba A I yun pagka ganun?
problems.
An ally has fallen.
Dito, wala akong nang nagawa. Kinder ko na lang yung minions dito. Tapos, nakita ko sa minimap na ini-invade na yung blue ko. So, wala akong magawa kundi maglakad.
I always divide up the battle.
Wala na makukuha na itong kalaban natin. Dito mga yan, nagpaulan na yung manok natin.
Golden ratio is everywhere.
Ano kaya mangyayari? Ito, mapatay natin yung moso nila.
Your hands they fall.
Doon one zero para sa atin.
An ally has fallen.
The Vitruvian Man, embodiment.
Kaso patay naman yung lubo natin sa bottom lane.
Enemy killing spree.
Patay pa yung farm lane natin. Dito, nagtatago pala yung Fatty.
An enemy has fallen.
Tapos kukulitin lang sana natin kaso patay na, na yung marksman natin, pati yung Jaja.
Enemy double kill.
Patay din. Nako, mukhang delikado tong larong to ah. Dito, nagpaulan na yung manok natin. May tatamaan kaya ang kanyang ulti. Kaso bigla siya pinasok ng Simay. Ayun, patay.
Enemy unstoppable.
Naku, mukhang delikado talaga tayo dito mga boss. Practice na nga tayo. Mas lalo pang practice yung mga kampi natin.
Your turret is down.
Delikado talaga. Tapos dito, low health yung Fatty. Kayang-kayang i-burst ng ulti natin yan.
By your hands oh, nice, they fall.
Ito, mid lane.
The Vitruvian Man, embodiment.
Medyo alanganin na yung mga pwesto natin. Eto na, pinasok na kami ng Marco Polo. Nag-ulti na siya.
An ally has fallen.
Patay ang Jaja. Sino pa kaya ang susunod na mamamatay? Ito yung manok. Mamamatay ba yung manok namin?
Enemy godlike.
Hindi. Ay, namatay. At patay din ang Simay sa atin.
Spree. Your turret is down.
Dito, tumalo na ang Fatty sa harapan natin. Ito na matinding bakbakan ng mga magaganap.
An ally has fallen.
Nag-ulti tayo pero na-block ng Marco Polo.
Enemy has fallen.
Buti na lang napatay ng Jaja yung Mosi na kalaban natin. So dito sa bottom lane, nangangamoy team fight na naman. Ito na, pinasok na kami ng Fatty. Kaya ka na namin patayin sila dito. Nag-ulti na ako sa Fatty, wala. Biglang pumasok ang Simay, patay ang ating farm lane.
Ally has fallen.
At mukhang ako ang kasunod. Grabe mga sir, tignan nyo naman yung mga standing namin dito. Grabe.
four deaths, three deaths yung mga kampi ko. Eto, yung concert ko, kakabuhay lang yan.
An ally has fallen.
Patay na naman.
Down. Defend.
Yung sa mid lane. Ano kayang mangyayari? Mukhang tatapusin na kami ng kalaban. Malidef pa kaya namin to? Parang mas magandang wag na lang i-def ah.
Overlord and Tyrant powered up.
Grabe, ang sakit ng Mosi.
Cannons unleashed.
Teka, back muna tayo, back muna tayo. Huwag muna kayo papalag ha, huwag muna kayo papalag ha.
The high ground. An ally has fallen.
Uy, bakit pumalag yung Jaja?
Enemy double kill.
Pero parang dito, ay mukhang pentakill ata to. Pentakill ba? Pentakill ba?
Triple kill.
Quadra kill lang.
Everyone, kill.
Sayang. Guys, kaya pa kaya to? Mukhang kaya pa. Tara, Overlord. Parang kaya pa ata natin maipanalo to. Let's go. Yan, ultihan mo na.
Push successful.
Sige.
Enemy turret down.
Naku, nakuha pa ng concert view.
I always divide up the battlefield using the Fibonacci.
So dito, guys, dito, error ko talaga to. Kasi nag-asim ako eh. Inasim ko yung support ng kalaban. Hindi ko napansin, buhay na nga pala.
Denied.
Sorry, my mistake. Akin yun. So ayun dito, isa-isa na naman kaming naubos.
Ally has fallen.
Patay na yung concert yun namin. Yung Lobo, ang layo pa.
Enemy double kill.
Eto na, nagsusurrender na. Ayun, patay na yung dalawa. Si Lubo na lang ang natitira.
Protect your turret is down.
Kaya niya pa kayang i-def to?
Defend. Our crystal is in danger.
Eto na si Lubo, pabalik na ng base.
Defend. Push successful. Enemy turret down.
Nag-ulti. Kaya niya kayang saluhin ang damage ng lima?
An ally has fallen.
Siyempre hindi. Patay siya.
Total annihilation. Our crystal is in danger.
Ay guys, mabubuhay ata ako.
Defend.
Parang kaya ata tong i-def. Eto na ako oh. Eto na ako oh.
Enemy killing spree.
Eto na. Patay ako.
Total annihilation.
So G G sa mga nakalaban natin at sa mga nakampi natin. Practice tayo doon pero malas lang sa mga nakampi, kaya sana.
Defeat. The battle is lost.
So guys, follow nyo ko para sa mga susunod pa nating content.
Come back strong.
Yun lang, maraming salamat sa panonood.
I always divide up the battlefield using the Fibonacci sequence.